Hi, what's up, guys? Hi, what's up mga midi? For today's vlog is titikman natin yung in-order ko dun sa labas ng S M. Umorder ako ng burger. So, ano natin? Ay, shit, teka. Nataob ko. Tapos, ito yung kapag pumupunta ako ng S M, ito talaga yung palagi kong binibili mga mi. Ayan. Oh, yeah. Ang sarap. O, kuha na ng tinidor. Bilis. Bilis. Tapos ng plato. Anak, Joy Joy, ate. Ay, ano ba? Okay. Ah. <laughs> Eto, to, to, to. Ayan. So, huhusgahan na natin. Maldita pa ako nung mga araw na yon. Char. Hindi, maldita ako nung <laughs> in-order ko to. Hindi naman sa Tindiros. Ha? So, ngayon, titikman na natin kung gaano kasarap yung burger nila. Ito yung singles. Pang single yan ah. Pero mukhang pang magkarelasyon na. Oo, sixty-five pesos lang. Tikman natin kung masarap. Nag-alcohol na ako. So, malinis na yung kamay ko. Huwag ka magreklamo kung kinamay ko yung pagkain. Mas gusto mo nga yan eh. Kunwari ka pa dyan, gusto mo nga yung kinakamay ah. Shush! O, ayan na. Mmm, sarap. Yummy, mi, mi, mi. So, ayan, tikman na natin. Mmm. Mmm.
Mommy.
Sarap. Mmm. Kaya lang nung binigay sa akin, hindi na siya mainit. Kasi, akala ko ano eh, mainit. Masarap sana nito mainit pa. Pero okay lang. At least hindi siya luma.
Wow.
Here, baby. Come here. Ah. Masarap naman siya, mga mi.